Ah, hello po. Hello po sa inyong lahat. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay kinse ng Abril twenty twenty-five. At ang oras po dito sa Los Angeles, California ay alas singko treinta ng umaga. Araw po ngayon ng Martes. At nais ko po mag-vlog, mga kababayan, mga minamahal, patungkol dito sa balita kahapon. Itong West Philippine Sea, nasa Google Map na po ito. Opo. Uh, nakasulat na sa Google Map. Ayan po, ano. Iyan po ang tatalakayin ko ngayon. Uh, una ay pasalamatan po natin ang ating pamunuan ng pamahalaan. I-congratulate po natin ang ating mga sarili. Ayan po, ano, kasi nga ay nakasulat na. Uh, nasaan na kaya si Rodante Marcoleta? Oh. <laughs> Yan po ang ang tatalakayin ko ngayon. Kailangan kasi bigkasin o sabihin. Nagsisimula sa konsepto o idea o sa isip. Then, sasalitain. Kung marami na ang nagsasalita, bukas makalawa, ito ay masusulat o magiging dokumento. Ayan po. Iyan po ang tamang proseso. Nasa isipan muna, nasa isipan o iko-conceive muna dun sa isipan. Tapos, isasalita po yan. Pag marami na ang nagsasalita o bata at matanda ay nagsasalita o pati na yung ibang bansa nagsasalita na yang area na yan ay West Philippine Sea, yan po ay masusulat. O bukas makalawa, pag ililimbag na ang libro, sabi nga ng yung sakwan eh, sa, <laughs> sa Noli Me Tangere eh. Oh.
Sa bukang liwayway, sabi niya, sa muling pagsikat ng araw, sabi niya, ay malilimbag ang bagong libro, sabi niya. At doon, sabi niya, sabi ni Noli Me Tangere, doon masusulat ang bagong kasaysayan. Oh. Ayan po, hindi ba? Ay ngayon, ay ito, itong West Philippine Sea, marami na ang nagsasalita. Marami na ang tao sa ibang bansa na na kinukonsider yan o ina-acknowledge yan, ay di masusulat talaga yan sa kwan ah, sa Google Map ah. Ganun lang po yan eh. Nagtataka nga ako dito kay Rodante Marcoleta na isang I N C. Alam ko ang I N C po eh, nagbabasa po ng Biblia po yan eh. Dapat alam niya ito na ang konsepto hindi maisusulat yan o hindi magagawa yan kung hindi mo sinasalita. Kailangan isalita mo yan. At nangyari yan nung kapanahunan ni PNoy, ni Noynoy Aquino. O, na palitan na natin yung, yung tawag dyan. Ang itawag natin dyan ay West Philippine Sea. O, kasi noon, South China Sea ata yan eh. O, ay ngayon dahil sa lumiliit kasi ang kwan eh, ang hindi naman lumiliit kung hindi dahil sa technology o dahil sa dumadami ang tao, ay ganyan pa rin yan, yung area na yan. Pero nagiging sa tingin ng tao dahil sa technology nga ay lumiliit na yan. Kaya dapat lagyan na ng pangalan yan. Yun nga, yung West Philippine Sea. Ay ano naman ang inaangal ni Marcoleta? Ang sabi ni Marcoleta noon, maghanap kayo kanya ng mga dokumento. Wala kayo mababasa kanya. Ay wala nga. Wala ka mababasa. Pero pag marami na ang nagklamor o nagsasalita na yan ay West Philippine Sea, malilimbag po yan. Masusulat po yan. Oh. Yan po ang, ang nilalakad ko dito. At biblical po <laughs> yan. Biblical. Opo. Biblical po yan. Nagtataka nga ako, bakit hindi alam yan ni, ni Marcoleta? Ay nililitsur po yan sa mga simbahan ay. Opo.
Oh, pero bago ko ipaliwanag yan ay hayaan nyo muna na batiin ko po muna itong mga uh, sumusubaybay sa atin at ay pasalamatan po sila, ano. Uh, kahapon pala ay nag-comment si Concepcion Barsi, sabi niya ay hindi ba kanya may lindol dyan sa inyo kahapon? O mayroon, pero hindi namin naramdaman dito sa Los Angeles. Ang sentro kasi ay malayo. Uh, nasa San Diego. Uh, mga sixty miles away. Malayo po. Kaya halos hindi maramdaman dito sa Los Angeles. Yung iba, naramdaman nila, pero uh, ako hindi ko naramdaman eh. At saka sinabi niya, magandang talakayin ito, itong West Philippine Sea. Ayun nga. At saka yung, yung isang topic na baka bukas ay uh, titingnan ko kung matalakay ko yung sinabi ko kahapon, yung si Imee Marcos, yung nag-aaway ang magkapatid. Yan po, tatalakayin ko yan. <laughs> Biblical din po. <laughs> Biblical. Ay dito na muna tayo ano, sa West Philippine Sea. Nasa Google Map na. Pero pasalamatan ko po muna itong mga sumusubaybay sa atin. Ito po sila ano, si Rosana Narumi ng Japan, Al Olalia ng Bacoor, Pampanga, Libra Girl, Alex Sarmiento, Dolor Garcia ng Milano, Italy, Nana Antibi ng Bahrain, Will Utaib ng Laguna, Nelson Balyaran, Julia Magbanua ng Singapore, Andre Deliver, Arnold Fernan ng Cebu, Larry Narvaez, Jos Salan, Elenita Sklapler ng Germany, Ben Puno, Leti Peralta ng Mamburao Occidental, Mindoro, Maribel Baligat Culio, Querticchio, Jonah M. Rinaldo Aventino, Mel Herrera ng Evanston, Illinois, Ernesto Aburque, Pleasure Eduarte, Hiyasmin San Juan, Roman De Paz, Mary Grace Santos, Pacmando, John Cabrera, Luwin Sigaco, Ike Maglasang, Linda Trasmonte, Linda Walton, Sasha Andigwid, Lenny Bungat, Agripino C. Eduardo Gonzales ng Singapore, Bumble D, Di Juana Duco, Ernesto Honrado, Josephine Lucas, Bert Abogado, Demetrio Pascual, Soledad de Maculangan, Brenda Martin, C J Torrio, Melchor Tolentino, Brother Pacamara, Manuel Lim, Danilo Magno, Lawrence Alindayo, Edelberto Infante.
Bus Reyes, Paul Vincent Lim, Sonny Gaya, Rufino Baldos, Betty Velasco, William Ilay, John D. Cinco, Victorino Ripran, Norman Nabatar, Bonifacio Avila, Danilo Magno, Carl Arman, Salvi Ibanez, Dumus Ticton, Tibtib Mercado, Bernadette Francisco, Yoser P O, Cyril Andres, Serbihinil Dugarde, Rubin Delpin, Mama Gina, Lanzo Mintak, Leonardo Asibis at saka si Jose Tosi. Salamat po sa inyong lahat. Uh, ito naman po ang mga vloggers na nirerekomenda ko po sa inyo na ating panoorin, subaybayan at suportahan. Ano? Ito po sila, ano, si Michael Apasible Bulletin, Attorney Insurrecto, Bunyog Pagkakaisa, Vlogcaster Armandin, Engineer Toto Causing, Aling Marie, Mister Sa Totoo Lang To, Christian Isgira, P M T G R Vloggers, The Action Ban, Roja Pantors, Divina Apostol, C G Pichay, Kapihan ni Art at Ago, Demjus Journey Kakampink, Ang Batas with Attorney Claire Castro, Kawaldi Carbonil, Attorney Silo Magno, at saka si Kristam. Ugaliin po natin na makinig sa kanila at marami po tayong matututunan sa kanila. At nakikita ko po na sila ay nagbablog para po sa ikabubuti ng bayan. O sige po, at tayo po ay tuloy-tuloy na ano dito sa discussion natin. Ano po ang sinasabi ko dito? Ang sinasabi ko po dito ay kailangan sambitin o salitain. Nagtataka nga ako dito kay Marcoleta, bakit ayaw niya? At sinasabi niya ay binibigyan daw ng pagkalito o sigalot ang mga tao o hindi ini-inform ang mga tao ang katotohanan. Yun ang sinasabi niya eh. Pinipilit niya na wala pa tayong dokumento o hindi pa nakasulat sa alinmang libro. Sabi niya, walang West Philippine Sea. Sabi niya, walang West Philippine Sea sa anumang libro. Ay oo nga, inaamin na nga yan eh, na wala eh. Pero nga ang nag-uumpisa yan sa konsepto muna o sa idea. And then sasambitin yan. O. Kung marami na nagsasambit, sa susunod na araw o bukas makalawa ay malilimbag yan. Yan po ano. At biblical po yan. Ito po ano, Hebrew eleven three, Ito po nakasulat ano, Hebrew eleven three, through faith we understand that the worlds were framed by the word of God. Ayan po, hindi ba? Oh, word eh, sinalita po eh. Oh, this whole world or this whole universe, kasama na yung mga stars, yung mga uh, uh, moon and stars, kasama na yan. Iyan ay natatag dyan dahil sa salita. Sinalita po eh. Ngayon ay bakit ayaw ni Marcoleta na salitain ang West Philippine Sea? Dahil daw malilito raw, dahil aywan ko ba kung ano. <laughs> Mag-aral ka ng Biblia. Ang ito pong mundo natin o it, tayo lahat ay nanggaling sa wala. Pero sinalita lang ng Panginoon and came into existence. Yan po eh. Ituloy ko lang po ano, so that things which are seen were not made of things which do appear. Wala pa eh. Pero sinalita lang, God spoke the word and the world, yung mundo, hindi ba? O itong earth, came into being. Ayan po ang nakasulat po sa Biblia. Kaya kailangan po salitain. Makapangyarihan po kasi ang salita eh. O may kapangyarihan. Opo. Ulitin ko lang ang, ang Hebrew eleven three. Through faith, we understand. Ayan, naintindihan natin, hindi ba? O, bakit hindi ba maintindihan ni Marcoleta yan? Na mahalaga po ang salita. O, through faith, we understand that the worlds were framed by the word of God. O, so that things which are seen, yan nakikita natin ngayon, ay nagawa yan o were made of things which are not seen or which do appear. Oh. Are not made of things which do appear. Oh. Wala pa nga eh. Sinalita lang, kaya nagkaroon. Ayan po ano. Ah, itataas ko lang po ha. Ayan. Psalms thirty-three verse nine. Oh. The Lord merely spoke and the heavens were created. Oh, ang linaw po, hindi ba? The Lord merely spoke and the heavens were created. The breath, uh, He breathed the word. Ang ibig sabihin, sinalita niya yung salita, and all the stars were born. Oh, ang nakasulat pa nga sa Biblia eh, lahat ng star tinatawag niya ng may kanya-kanyang pangalan, hindi ba? <laughs> Oh, ay, <laughs> isipin mo na lang yan, ay yung tao eh, kasing dami daw ng star eh. Oh, diyan sa kalangitan, ayan po nakasulat eh. Oh, ayun nga, basahin natin ulit, ano? Psalms thirty-three verse nine. The Lord merely spoke and the heavens were created. He breathed the word and all the stars were born. Ayan po. Ngayon, tatanungin natin na naman si Marcoleta, bakit ayaw niyang salitain ang West Philippine Sea? Bakit ayaw niya? Oh, bakit ayaw niyang bigkasin? Dahil daw wala pa daw sa mapa. Ay, wala pa nga eh. Wala. Inaamin naman natin na ay, ay ang gobyerno natin ay wala pang wala pang isang daan taon eh. Oh. Yung nineteen thirty-five Constitution, hindi ba? Pero nagkagira ng nineteen forty-five. Oh, kailan talaga ang gobyerno natin ay after the war, hindi ba? Pero kahit na magbase tayo doon sa nineteen thirty-five na Commonwealth pa yan eh. Oh, Commonwealth era. Oh, ay nineteen thirty-five. Oh, ay wala pa naman ngayon na twenty twenty-five. <laughs> Kaya wala pa tayong isang daan eh. Oh. Wala pang isang daan. Kaya nga sa mapa ay wala pa talaga ah. Oh. Ngayon ay Romans ten <laughs> verse ten. Ah, uh, pinili ko ito para maintindihan ng maigi. Romans ten verse ten. For with the heart one believes and is justified, and with the mouth one confesses, one confesses and is saved. Yan po. Itong version na ito ay medyo mahirap intindihin, pero okay lang.
Romans ten ten. For with the heart one believes and is justified, and with the mouth one confesses. Tignan nyo ha, confesses, ang ibig sabihin sinalita o inamin o binigkas, professed. And with the mouth one confesses and is saved. Ayan po, napakahalaga po kasi nabigkasin eh. Opo. Kasi nga, ang ibig sabihin nito, your confession was made unto your salvation. Sa ibang version po ha, o sa, sa ibang translation, your confession was made unto your salvation. And your belief, o tinatawag natin na faith, your faith was made into your justification. We are justified by our belief, and we are saved by our confession. Yan po ang ibig sabihin niyan. Kaya napakahalaga po ng confession o sasalitain mo. Nagsisi ka? Ayan. Sasalitain mo eh. O, para masave ka. Parang ganito po yan eh. Dumating yung tatay mo galing ng Amerika. O, dumating siya. Ay ikaw ay maraming utang sa mga tindahan. O, ngayon ang sabi niya, babayaran ko lahat yung utang mo sa tindahan. O, kasi nga ay nagtatago ka na eh. Ayaw mo nang dumaan dun sa tindahan eh, kasi sinisingil ka araw-araw eh. O. Ngayon, bago niya bayaran yun, ay sasabihin mo muna kung ano mga utang mo o ilan ang utang mo. O, dun sa isang tindahan, dun sa isang tindahan, o sasabihin mo. Kung hindi mo sinabi, ay hindi niya babayaran. Ganun po yan. For with the mouth one confesses and is saved. O. Ngayon, kung nabayaran niya, bukas, bukas makalawa ay hindi ka na mahihiya dumaan dun sa tindahan. Kasi nga, ay binayaran na eh. Ngayon, kung hindi mo kinumpes, ay hindi niya mabayaran. Ganun po yan. Your confession was made unto your salvation, or it is on what you confess that you are saved, and on what you believe that you are justified. Na justified ka dahil uh, naniwala ka kay Kristo na ililigtas ka niya. Kung hindi ka maniwala kay Kristo na ililigtas ka niya, hindi ka ililigtas ni Kristo. Yun po ang ibig sabihin niyan. At dalawa po yan, kailangan i-confess mo rin sa Kanya ano yung mga kasalanan mo. Oh. Kaya mahalaga po ang sinasambit, ang salita, mahalaga po. Nakita nyo ang resulta, hindi ba? Oh, sinasambit natin na yan ay atin yan, yan ay West Philippine Sea yan. O, adi inilagay na sa Google Map. O, ano ngayon ang reason ni Marcoleta? Bakit ayaw niyang sambitin? Ay palagay ko yan, ay maka-China yan eh. Maka-China? O, kaya ganun. O, I- idadagdag ko lang dito yung, yung parati kong sinasabi na yung mga Israel noon, nung nasakop nila yung lupang pangako, nasakop nila yan eh. Sinakop nila yan, nagkaroon sila ng covenant, kasama po ang Diyos. Nagkaroon sila ng agreement, yung lahat ng tribo. Kasi pinaghati-hati nila yung Israel eh. O, yung isang tribo doon, yung isang tribo dito. O, ah, labindalawa ata yung tribo nila eh. Ngayon ay nagkasundo-sundo sila kung ang isang tribo ay kinukubkob o sinasalakay ng intruder, ay aalisan nila yung tribo nila at tutulungan nila yung, yung sinasalakay na tribo. Ganun po ang kasunduan ng mga Israel noon. At ang sabi ng Diyos, if you fail to do this, oh, sabi po ng Diyos eh, if you fail to do this, kung hindi niyo ito ginawa, you are sinning against the Lord. Ayan po, hindi ba? Ikaw ay nagkakasala sa Panginoon. Kasi nga ay hindi mo tinulungan eh yung uh, brother mo eh, o yung katribo mo eh, o ka-Israel mo eh. O, at palagay ko yan ay applicable po yan sa lahat ng bansa. O, applicable po yan na mahalin natin ang ating bansa. O, if you fail to do this, sabi po ng Panginoon, you are sinning against the, the Lord. You are sinning against the Lord, and I am sure your sin will find you out. Yun po ang sinabi eh. Hindi ba? Nagkakasala ka kung hindi mo pinagtatanggol ang iyong bansa. Oh.
Ay, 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 aywan ko kung bakit ito si Marcoleta ay nagbabasa naman siguro ng Biblia yan eh. Mahalaga po ang bigkasin. At yung ang sinasabi ko, kung bata at matanda, lahat na ng Pilipino ay sinasambit na yang, yang area na yan ay West Philippine Sea, malilimbag po yan eh sa susunod na paglilimbag ng libro. Oh, yun ang nakasulat sa Noli, Noli Me Tangere. Oh, dapat alam nyo yan. Hindi ba? <laughs> Oh, malilimbag eh, kasi nga ay sinasambit na eh. Oh, at napapalitan po talaga ang mga lugar o name of streets. Yang Azcarraga, hindi ba? Oh, that, that, uh, ngayon ay Claro M. Recto, hindi ba? Oh, dati Azcarraga yan. Oh. Nung dumadaan ang tatay ko dyan, eh, ang tawag niya dyan, eh, Azcarraga. Oh. Ay pero ngayon ay pinalitan na ng Claro M. Recto. Napapalitan talaga po ang mga ang mga lugar o ang pangalan o ng lugar, hindi ba? Ay bakit ito si Marcoleta ay ayaw niya? Ay bahala na siya dyan. Basta ako ay naipaliwanag ko na, hindi ba? At i-congratulate po natin ang ating mga sarili dahil nakasulat na sa Google Map. Opo. Ayan po ano, at sana po sa ating pakikinig ay nagkakaroon tayo ng wisdom na nanggagaling po sa Panginoon. Huwag po natin kalimutan ha, your confession was made into your salvation. And your belief, your faith was made unto your justification. Ayan po, huwag po natin kalimutan yan. Kasi nga, ang nilalakad ko dito ay yung, yung salita po ng Panginoon. At nagpapasalamat naman ako at may mga example tayo ngayon na nangyayari sa pang-araw-araw na buhay. Bukas tatalakayin ko yung, yung, kwan, yung bakit nag-aaway yan si, si Imee at saka si Bongbong. Tatalakayin ko po yan. Biblical din po. Biblical. Opo. Kaya nga po tayo ay sinabihan ng Panginoon na isang asawa lang, hindi ba? O faithful tayo eh. Kasi nga darating ang panahon, mag-aaway. Yan po ang, ang tatalakayin ko bukas. Uh, usually, kung unfaithful yung mag-asawa, doon na nag-uumpisa eh, ang pag-aaway at yan nga, dala ngayon. Hindi ba? Hindi lang political yan, hindi. Hindi.
Yan ang tatalakayin ko po bukas. At nakaprepara na ako dyan, na andito na <laughs> ang kwan ko, ang, ang mga, ay, yung kwan, yung topic, ano. O sige po, at hanggang dito na lang po, ano. At dalangin ko po sa Panginoon sa ating pakikinig ay magkaroon tayo ng wisdom na nanggagaling sa Kanya. At muli mga kababayan, mga minamahal, isang magandang umaga po sa inyong lahat at salamat po sa inyong pakikinig. Salamat po sa inyong lahat, ano? Salamat po.